Good morning guys. At ngayon ay papakita ko sa inyo guys yung uh, D I Y na pang-alternate na pantapal sa mga butas sa ating mga bubong ano guys. So ang kailangan na natin guys ay uh, uh, gasolina. Ay uh, kumuha ko sa motor, tapos sa uh, styro at saka yung uh, lalagyan ng ano, ng uh, yung, yung lalagyan ng gasolina siyempre. So yun nga guys, ano, bali pag may gasolina ka na, ay uh, lagyan mo siya ng uh, mga pira-piraso ng mga styro at uh, yun ang pinaka-alternate natin na solusyon sa mga uh, butas natin na mga bubong ano, lalo na ngayon na malapit-lapit na yung uh, tagulan guys ano. So kailangan kung may mga butas yung mga bubong natin ay uh, tapalan na natin habang maaga pa no guys. So yan na nga guys ano, bali yan na yung styro, nilagay ko na sa gasolina guys ano. Nakikita rin, nakikita nyo naman na kusa siyang natutunaw ano guys. So yan ang uh, uh, kombinasyon ng uh, gasolina at uh, styro para alternate sa Vulcaseal or uh, rugby. So yan na nga guys ano, in-apply ko na sa bubong namin na may mga butas na sa para sa ganun ay hindi tumulo pagdating ng tagulan ano guys. So yan guys ano, yan ay natagal ko nang uh, ginagawa guys at talagang effective talaga yung uh, styro plus gasoline pantapal sa mga bubong na may butas. So guys, maraming salamat ano.